Mayong hapon mga katimis, meron naman tayong lulutuin, no? Paa naman ng manok. Yan, yung mga rekado natin, napakarami mga rekado natin mga katimis. Yan, vetsin, suka, tsaka ano, patis, toyo. Tapos oyster sauce, tsaka magic sarap, tapos spring cooking oil, tsaka siyempre ito hindi talaga ito ang Sprite, makalimutan nyo. Yan, napakaraming sibuyas tsaka bawang ba. Kasi parang talaga masarap. Yun. Yun, oh. Yan, pinapuan na natin, pinakuluan natin para mamaya gisa-gisa na lang tayo, no. Yun. Yan mga katimis, ano natin, no. Nagsisimula na tayo. I-plaster lang natin yung kamera natin kasi alam mo na, gisa lang tayo ngayon dito, no. Yun. Alright. Basta na. Ayan. Isa muna natin. Tamang apoy lang. Tapos na. Yan mga katimis, painitin natin mga 5 minutes yung kawali para hindi masyadong madikit, no. Painitin natin muna bago ilagay natin ng spring cooking oil. Yun, alright. Yun. Papakita ko sa inyo kung paano natin palutuin itong ano, manok. Kakaiba yung lulutuin natin. Pasensya na kayo kasi hindi pa tayo nakapaglinis mga katibings, no. Yun. Lilinis tayo, no. Simulan natin mga katibings. Lagyan natin ng oil. Yan. Lagyan natin konti para mas maganda pag maraming mantika, no. Ayan.
Initin natin ng mga 5 minutes mga katimis para paglagay ng sibuyas bawang, siguradong lutong agad. Ganyan mga technique mga katimis. Kunin natin yung pansandok natin na stainless. Stainless yan mga katimis. Ito yung mga rekado natin, napakaraming sibuyas sa bawang na. Ganyan kayo mag luto ng paa. Dapat marami yung sibuyas, <clears throat> tsaka luya, tsaka bawang. Ganyan lang mga katimis. Tandaan nyo lagi. At huwag niyo i-skip tong video natin. Panoorin nyo hanggang matapos para makuha kayong kaalaman. Konting kaalaman lang mga katis. Para lang ito sa mga baguhan mga katis. Una natin yung bawang. Kasunod luya. Yung pangatlo sibuyas. Lagyan natin yung sibuyas na 1 kilo. Yun. Yun. Ha? Ganyan lang mga katimis, no? Ano natin. Lulugayin natin hanggang ano natin, malutong. Yan. Ay, 1 kilong rekado yan mga katimis. Yan, napakarami rekado, no? Yan, 1 kilo yan. 1 kilong luya, 1 kilong bawang, tsaka 1 kilong sibuyas. Yun. Dapat ganyan kayo magluto mga katimis ng adobong paa. Tag 1 kilo. Bawat ano, 1 kilong paa, 1 kilong sibuyas, 1 kilong luya, tsaka bawang sibuyas. At mga ganun, lalo para lalo masarap.
Mga 5 minutes. Siguradong ano yan. Papula-pulahin natin mga katimix. Mas maganda, no? Ayun, yung mga rekado pa natin, no? Ito yung paa natin. Napakuluan na natin yan, no? Ayun, no? Napakuluan na to. Sigurado. Ready to, ano na lang to. Gisa. Ayun. Balik tayo dito. Malapit na mamula. Lagyan na natin. Wala tayo kasama, no? Wala tayong cameraman. Makita nyo. Sir. Sir. Sige. Ingat. Yun. Right. Malapit na mamula yung ano natin, sibuyas, mga ano, katimix. Yun. Ganyan kayo magluto mga katimix. Kailangan natin na maamoy na parang bango na ba. Tapos yung nakikita rin natin na parang yung sibuyas na mamula na, saka yung bawang sa luya yun. Kailangan maraming mga sibuyas sa bawang mga katimix pag ganitong mga encounter na lutuan, no? Paa, kunwari mga paa ng ano, kailangan natin maraming sibuyas yan sa luya, no? Ay, yun, oh. Wow, napakatakam na yan mga katimix, yun. Maya-maya natin siguro mga 3 minutes na lang, no? Malapit na tumumula, no? Yun. Diba? Pasensya na kayo na hindi masyado makita yung video natin, no? Kasi mag-isa lang kasi ako dito ngayon mga katimix, no? Wala tayong camera. At siguro pag kasi wala tayo pang sahod sa taga-kamera, no? Kasi hindi pa tayo kumita, no? Yan. Yan mga katimix, naghihingi lang ako ng <clears throat> suporta nyo. Follow at like lang mga katimix, share and like. Yun, para kahit paano kumita rin tayo dito, no? Para makatulong din tayo sa mga kamag-anak natin at mga pamilya natin, no? Yun. Para makaahon din tayo sa mga kahirapan mga katimix. Kasi <clears throat> Kumahon na tayo sa kahirapan mga Timex. Yun, lalagay na natin itong mga Timex. Yun. Maraming salamat po sa tunay na nagsusuporta sa Facebook page ko, no. Suportahan niyo pa yung Facebook page ko, Canto Mix TV Vlog. Yun. Alright. Lagyan na natin yung paa ng manok. Yun, no. Ready to gisa. Alright. Ganyan lang mga Timex kung paano magluto ng paa ng manok. Yun. Huwag niyo skip yung video natin, no? Subaybay nyo hanggang matapos para makita nyo kung paano natin, anong mga proseso, no? Step by step lang to mga Timex. Mamaya, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ilalagay, no? Para hindi rin kayo, ano. Alam ko yung mga baguhan natin dyan nagluluto, nalilito ba kayo, no? Kaya ito, <clears throat> buksan nyo lang yung Facebook page ko, no? Canto Mix TV Vlog. Doon kayo makita nyo yung mga iba't ibang luto, no? Yun. Huwag nyo skip yung video natin para makita nyo talaga ang proseso. Ngayon, maglalagay tayo ng 1 kilong asin. <laughs> Joke lang, yun. Try natin. Huwag nyo gayahin na. Joke lang yan. Kaya lagay natin, tansyahin nyo lang kung ano karami, no? Yun. Natin. Dumikit na. Yun. Grabe. Tumakbo. Buhay pa yata. Ayun. Lalasan natin yan. Sayang. Pangalawa mga Timex, ano, maglalagay talaga ako ng toyo agad. Yun. Yun, wala na pala to. Ayun. Dito, yun. Kunti lang. Kasi maglalagay pa tayo ng ano, ganyan. Ayan.
Yun, oh. Sarap na. Siyempre maglalagay tayo ng bitsin. Yun. Mamaya na natin ilagay yung magic sarap. Yun. May lagyan natin ng oyster sauce para malapot. Lagyan na natin pala ng magic sarap para may sabay na. Yun, oh. Yan, oh, mga Ate Mix, oh. Yun. Namumula-mula na mga Ate Mix, no? Yun, oh. Right. Paa ng manok mga Ate Mix. Napakasimple lang ang luto yan mga Ate Mix, no? Siyempre, lagyan na natin ng Sprite. Yun, no? Ganyan mga katibings. Kailangan may Sprite. Always may Sprite yan. Yun, nakulo na yung ano ko, tubig. So, kape tayo. Kuluan muna natin. Ano natin to? Yun. Lagi masarap. Dagdagan na natin ng toyo. Sabay-sabay na. Yun. Siyempre, suka. Sabay-sabay na to mga Ate Mix. Depende sa inyo kung ano. Mamaya nyo pa ilagay suka. Sa akin, ilalagay ko na to. Sabay-sabay na. Yun. Siyempre, hindi natin makalimutan yung Chivas. <laughs> Joke lang. Sinamakan to, mga Ate Mix, para mas maanghang kasi wala tayong siling green. Dapat may siling green tayo. Kaya ito lang ginawa natin, no? Yun. Yun, no?
Yan, kunti lang kasi maanghang. Yan mga katimix, itong suka ko galing sa Nigog to mga katimix. Galing pa probinsya, no? Alright. Just hindi lang na wala natin yan. Siyempre ilalagay natin yung oyster sauce. Sabay-sabay na mga katimix. Yan, no? Mamaya na itong isa para ano, pag alam natin parang kulang, no? Dagdagan natin. Yun, no? Laglagan. Yun. Ngayon, magkakape tayo mga katimix. Yun. Right, papanin muna natin to, patuyuin sa Sprite, no? Yun. Ganyan lang mga katimix. Napakasimple lang yun, no? Mamaya i-update ko kayo na ano, pagkatapos nitong luto, no? Ayan, kakape muna ako mga katimix. Ayan, maraming salamat. I love you.